Hi guys, good afternoon. Ah, uh, nandito kami si Father and Son Vlog. Nag-connect kami kami ngayon guys. Yan. Yan, malapit sa Riverside.
Uy. Ning. Parang kilala kita ah.
Talaga po.
Nag-unsa man ka diha, day? <laughs>
Ano sa man ka?
Ngita ko lubi, kay ang ibaligya.
Ibaligya nimo?
Magpalit na mo bugas.
Pagpalit niyo bugas? Uy, kaluoy buday taon ninyo. Di may blong agod. Ay, di ba? Parang mag nakaila ko nimo. Imong naong ba?
Oo, murag ikaw tong oo, parang ikaw yung sumikat sa YouTube at saka sa Facebook, no?
Di ba, Bert? Di ba, Bert?
Wa ko kahibaw po.
Si Kuan atong
Di ba ikaw yung ano, yung tinatawag nilang Badjao girl? Di ba ikaw yon?
oh, Badjao, oo, Badjao girl nga. Tama, ikaw.
Hindi mo alam na sumikat ka sa YouTube? Sikat na sikat ka ngayon sa YouTube tsaka sa Facebook?
Hindi.
Saan ka galing yan?
Sa sa ano po, doon lang po sa ano, sa gubat.
Sa gubat, kaya may dala kang niyog.
Opo.
Hmm, anong gagawin mo sa niyog?
Ano po, ibebenta ko po para may pambili kami ng bigas.
Ah, ganon. So, ako na lang siguro bibili nito.
O, bilhin mo na lang, Part. May pera ka naman, Part.
Kaso wala akong dalang pera ngayon, no?
Hindi, may, pe- may pera ka, Part. Ikaw pa.
Wala akong dalang pera eh. Okay na utang.
<laughs> Utangin mo na.
Hindi po, kailangan po kasi namin ng bigas ngayon.
<laughs> Kailangan nyo ng bigas.
Ah, sige.
Ano, Part?
Bibigay ko na lang sa'yo, bibigyan na lang kita. O kami na lang magdadala ng yung...
Bibigyan mo na lang. Eh, di ganito. Narinig mo na yung, narinig mo na siya kumanta, Part? Narinig mo na siya kumanta?
Hindi pa. Pero napanood ko lang, napanood ko, oo, napanood ko sa
Napanood mo sa, sa ano? Napanood mo sa YouTube, sa YouTube at saka sa Facebook.
sa YouTube at saka sa Facebook ko.
Grabe.
Nag-viral, nag-viral yung kanyang kanta.
Oo. Milyon-milyon ang views niya, Part. Ito, ito talaga, siya talaga yun. Di ba ikaw yun?
Naalala ko po kumanta ko pero hindi ko po alam na umabot po pala ng million views.
Ay, hindi mo alam na sumikat ka?
Hmm.
Hindi po.
Ay, grabe ano.
Tapos nag-iisa-isa kang ano, na,
May kasama ka ba? Wala.
Wala po.
Ikaw lang mag-isa?
hindi ka natatakot dyan sa gubat.
Sanay na po ako eh.
Ah, ganun.
Yun, no?
Opo.
Anong gagawin natin, Part? Uh, bilhin mo na lang yung ano.
O, ako na lang bahala itong bumili ng kanyang ano.
Bilhin mo na lang.
Oo.
Bilhin na lang niya yung ano mo.
Sige, babayaran ko na lang to, ining ha.
Pero pakantahin ka muna namin. Kung okay lang sa'yo.
Sino po?
Kaya anong, marami ka sigurong alam na kanta.
Isa lang po yung paborito ko.
Oh, sige, sige nga. Pagbigyan mo nga kami ng ano, parinig nga ng isa dyan.
Eh, pa parinig ka ng boses mo.
Pangbata po eh.
Okay lang.
Oh, kahit ano, kahit pang ano, basta alam mo.
Tinitiis ko ang lungkot at pangungulila at pagkauhaw sa pagmamahal mo, ina. Huwag kang mag-alala, gagawin ko'y tama bilang kapalit sa pagmamahal mo, ina.
Ang ganda, ang ganda ng boses.
Ang galing, di ba?
Salamat po.
Kaya pala ito nagba-viral.
Oo, kasi ang ganda ng boses nito. Alam mo, mas okay kung sasali ka sa mga contest. Sumasali ka ba sa mga contest? Sa, sa school nyo, kumakanta ka rin?
Hindi po.
Hindi rin. Sayang yung boses mo. Dapat pakit nahiya, ay yung hiya.
Nahihiya po kasi ako eh.
Y- alisin mo yung hiya kasi pag mahiya ka, hindi ka angat sa buhay mo niyan.
Oo, alisin mo yung hiya.
Kailangan magsikap ka tapos alisin mo yung mga hiya-hiya na ganyan. Pag may mga contest, sumali ka sa mga singing contest.
Hindi, hindi po kasi ako sanay.
Ah, hindi ka sanay. Hindi, ganyan naman talaga sa umpisa. Lahat ng mga singer na sumikat, nag-uumpisa sila sa ganyan na nahihiya, walang tiwala sa sarili.
Oo.
Pero tingnan mo,
Kailangan magtiwala ka sa sarili mo kasi maganda boses talaga.
oh, oh, maganda talaga boses nito mga idol.
Wala pang ano yan, wala, hindi pa sa kantahan talaga, no?
Hindi ko akalain na magkikita tayo ulit. Grabe, ang liit ng mundo, no? So, anong gagawin natin, Part? Ano?
Ayun na, ayun na. Ako na lang bibili para bibigyan ko lang to ng ano.
Ah, bilhin mo na lang. Ayan si Paluhod T V mga idol, siya na lang bibili dito sa niyog na dala ni...
Bibigyan ko na lang to siya ng ano, pambili ng bigas.
Ano ang pangalan mo? Ah, oo nga pala, Kay Kay.
Kay-kay po.
O, sige.
Ano? Sige, sige.
Ako nang bahala nito, ha.
Oh, sige. Ano?
Salamat po.
Okay, okay, okay. Wala ka naman.
Nandun yung pera mo sa ano, part?
Oh, nasa bahay yung pera, nasa kubo ko eh. Kaya, o tara, kami na mag kami na magbitbit ng ano, dala-dalahan mong mga niyog.
Ah, tara, punta na tayo. Doon na lang tayo. Doon na lang natin bayaran yung ano niya. Ano? Sama ka na lang doon, ha?
Salamat po.
Nandyan lang, malapit lang dyan. Ha?
O tara, sumunod ka na sa amin.
Sige po.
Tara, dali natin yung ano niya, part. Buko. Sige, part. Ikaw mauna, part. Hindi ko alam yung daanan. Pero ang ganda ng lugar niyo, part, ha? Parang napaka peaceful.
Oh, sinunog ko yung ano, sinunog ko yung tagiliran para ano, hindi ko pa na ano dahil busy ako sa ano, trabaho.
Oo. May bibili ba nito, inay? May bibili kaya nito na may ano naman to? O dito, tumubo na.
Subukan ko lang po.
So, yan, dito dito, dito na tayo sa kubo ko.
Ah. Mm.
So anong ano natin, di bayaran na natin to para makauwi na siya, part. Kawawa naman.
O, pahawak mo na lang ano.
Sige na.
Kukunin ko muna yung pera ko.
Ah, sige.
So, ito na. Ah, bibigyan kita ining ng ano, ha? Bibigyan kita ng pambili nyo ng bug- ah, bigas, ha? O, bahala ka na nito, ha? Hmm.
Oh, dami mong pera, part ah.
O, yan. one six yan.
Hmm.
Marami na siguro. Akin na tong ano, akin na tong nyog mo, ha?
Maraming salamat po. Po.
Pantanim ko na lang yan dito sa ano ko. Sa loob
Hmm.
Salamat po.
ng kubo.
Malaking tulong na po to sa pamilya ko para makabili kami ng bigas.
So, happy ka, happy ka?
Sobrang saya ko po. Kasi ngayon lang po ako nakahawak ng pera na ganito kalaki.
At hindi lang yan, hawakan mo, part.
Hmm.
May dadagdagan ko pa yan.
Ah, mayroon ka ring idadagdag.
Oh, dadagdagan ko yan, part.
May idadagdag din si si Kuya, si Kuya.
Ah.
Oh.
Ito lang talaga pera ko. Ning, pasensya ka na.
Okay lang po. Maraming salamat po.
Hmm.
Malaking tulong na po to para sa amin.
So masaya ka na. Masaya ka.
Sobrang saya ko po.
Pag nagtanong yung magulang mo kung saan galing yung pera, ano sasabihin mo? Kay Kuya Vlogger, kay Kuya Paluhod T V, tsaka kay ano ha, kay Father and Son T V.
Opo.
Tapos ibili mo ng bigas yan, tapos kung kung yung may sobra, di kung ano yung gustong bilhin mo, bili ka ng ulam, bili ka rin ng, oo.
Oh, at least na may ma, ano, may, may mga panggastusin ka na.
Mas maganda sana kung alam namin yung bahay mo eh, para kung sakasakali, eh, di mapuntahan ka ulit namin para mabigyan ka, maabutan ka ulit namin ng
Maraming salamat po.
Oh, im,
kahit magkano lang pag may pera kami, ha?
Opo.
baka gusto mo kami makarating din sa inyong bahay.
Oo. So, may may cellphone ka ba?
Malayo po bahay namin.
Malayo ba bahay nyo?
Wala po.
O walang cellphone? Mas maganda sana kung may cellphone para i-text ka na lang sana namin or ano. Wala ka rin, ano, yung mga yung mga kapatid mo ganun, walang cellphone din, wala din.
Wala po.
Oh, sige na, Ining, para ano. Okay.
Maraming salamat po talaga.
Oh,
Hmm, masaya siya, lo, no?
hmm.
Masaya siya. Oh, na lumingon pa.
Hmm. <laughs>
Okay, bye-bye. God bless. Oh.